1, 2, 3.
1, 2, 3. Top, top.
1, 2, 3.
Eto na ang mga nag-top na answer sa ating top 1, 2, 3 katanungan.
Ano-ano nga ba para sa inyo ang top 1, 2, 3? Kadalasang pinipilahan ng mga Pinoy!
Kadalasang pinipilahan ng mga Pinoy!
Nako, lalabs, eto na nga at syempre, pasok sa ating Top 3! Pasok sa ating top number 3, lalabs, kadalasang pinipilahan ng mga Pinoy. Ito daw ang cashier o counter!
Cashier o counter?
Okay, lalabs, sa pagbabayad sa counter, lalabs, dapat daw ay magsama ka ng senior. Nang kahit gaano kahaba, lalabs, ang pila, pagkasama mo si lolo't lola, nako, lalabs, kapamilya VIP ka.
Ay nako, huwag kang pakasiguro kasi hinga ng ID, yung mismong senior lang ang hindi pipila.
<laughs> Yun nga, lalabs eh. Correct, kasi lalabs, alam mo naman ako eh, kung minsan may kalokohan talagang taglay.
Oo.
Kasi lalabs eh, di ba malaki tiyan ko?
Oo.
Nagwibig ako para halatang buntis ako. <laughs>
<laughs> Bakit ganon? Bakit ganon yung buntis?
Bakit?
Mukhang namanas.
Bakit?
<laughs>
<laughs> Hindi mo kang totoong babaeng buntis.
Mukhang hindi naman buntis, mukhang manas lang.
Ay, kaya siguro, Rico, kapag pumipila kami at sumisingit kami, huwag kang magalit. Nako, lalabs, isa lang ang say ko dyan. Hindi naman ako nagagalit.
Oo.
Kasi sa totoong buhay, lalabs, si Lolo ga naman talaga mauuna. <laughs>
<laughs> Oo, hayaan mo na, paunahin mo na yung mga priority.
Ay, teka, teka, saan mauuna sa langit ba? Ay, ikaw nagsabi niyan!
Lolo Guy, hindi!
<laughs> Hindi mauuna!
Mauuna sa pila.
Correct, oh, dahil nga,
Pila sa langit. Charot! <laughs>
<laughs> binawi mo rin.
Hindi, sa pila kasi di ba may priority lane sa mga matatanda na?
Sa bagay, lalabs. Kaya naman kung halimbawa hindi mo pa na-reach ang senior stage mo, huwag ka mandaya!
Oo. <laughs> Oo, kasi nandiyan ang record ng census.
Ang alin?
<laughs> Nandirito, ikaw ay hindi pa 60 anyos.
Oh.
Oh, 60 anyos.
Ay, teka, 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 eh, maputi na ang buhok ko eh.
<laughs>
Alam mo ba kung bakit maputi buhok mo?
Bakit?
Dahil yan sa pulbo.
Hindi, lalabs.
<laughs> Hindi ka ano, anong uso?
Uso yan ngayon. Granny hairstyle.
Grabe! <laughs> Nagpakulay!
Pero eto, lalabs, sa palagi tanong dyan ha, willing to wait po ba?
Ano yon? Ay, naku, oo.
Yan ang kadalasang tanong ng kahera. Willing to wait naman kaso, lalabs, kapag inaabot na ng napakahabang minute, aba, yan na ay nakaka-irritate.
Oo.
<laughs>
<laughs> Sa bagay, lalos, may mga ganyan, di ba? Usually, kapag halimbawa nagre-request tayo na gusto nating part ng manok, yung thigh part. Tapos sasabihin, sir, kasi cooking pa 20 minutes.
Oo. Oo.
Pero pag sinabing willing to wait, biglang dadating na yung thigh part.
Oo nga.
<laughs> Huwag niyo kami pinagloloko-loko.
Minsan ang gulo, no?
<laughs> Oo nga eh.
Minsan sabihin, sir, it will took 30 minutes to cook.
It took ano? Okay. Oo.
Okay, willing to wait. Oh, willing to wait.
Oo.
Kinabukasan na. <laughs> Wala pa rin.
Eh, pagka ganyan, lalam, siguro wag na.
Oh.
Tignan mo na lang siguro kung ano yung available part ng manok. Wag ka na mag-wait-wait dyan.
Oo.
<coughs> Bigla ka na ubo. Eto tubig para sa'yo. <laughs> Ay!
Excuse me po.
Ay, lalabs!
Oh, bakit?
Hindi si Manong Ted yun.
Oh, excuse me po.
Ay, yeah, very good.
Top number 2.
This is it, lalabs ko. Top 2! Pasok naman sa Ating top number 2, lalabs. Kadalasang pinipilahan daw ng mga Pinoy, ito ang ATM!
ATM! Ang mga ATM kapag sweldo ay parang pelikula na gawang Star Cinema.
Wow, bakit?
Patok sa takilya, pinipilahan ng madla.
Nako, tama ka dyan, lalabs, ha? Yung tipo nga sa pila, nagkakaaway-away pa.
Mhm.
Eh, pare-parehas lang naman sila makakapasok sa sinihan.
Correct. At may naalala ko sa ATM, <laughs> lalabs.
<laughs> Ano yan, lalabs?
Yung nakulong sa loob ng ATM.
<laughs> Nakaw!
Tapos naglabas ng ano, nag-dispense ng resibo.
Oo.
Imbes na resibo yung ma-dispense. Alam mo kung ano?
Oo. Ano na, dispense?
Talaga, tulungan niyo po ako, pakitawagan po yung amo ko.
<laughs> Eh kasi naman, lalabs, parang feeling ko si kuya nakikipaglaro ata ng hide and seek.
Ah?
<laughs> Akala niya aparador, ATM pala.
Totoo, lalabs, meron talaga nakulong sa ATM.
Totoo yan!
Oo.
Nakaw! Huwag kayo magtatago dyan!
Basahin mo, ABS-CBN News.
Ay, nako, lalabs!
May nakulong sa ATM.
Ay, siguro baka hindi ano, baka puno na yung bilibid. <laughs>
<laughs> Doon kinulong.
Doon na lang kinulong. Hindi!
Sira ulo.
Hindi, siguro yung tawag yung nag-aayos ng ATM.
<laughs> Oh, tapos nalak nung Hindi, sinadya yun.
Oo, aksidente. Ah, sinadya yun!
Oo, sinadyang ilak doon, may galit.
Ay, kilala ko kung sino gumawa nun.
Sino?
Ito mo si Maki Rena.
Oy!
<laughs> Bakit alam na alam mo?
Bata ko!
Ay, hindi ko alam sino ba?
Wala ka ebidensya!
Ay, meron!
Ah!
Ay, na CCTV, oh, kitang-kita ka.
<laughs>
<laughs>
Uy, pasensya na.
Ay, nako.
Gusto ko lang makaganti dun sa tao.
Grabe!
<laughs> Ay, charot-charot lang, hindi ako yun, ah.
<laughs> Bakit na ginawa mo masama sa'yo? Pero hindi, lalabs, ha? Eto naman ang sabi nila, kapag walang lumalabas na pera sa ATM, lalabs, naku, huwag mong pilitin yan, ha?
Mhm. Mhm.
Online naman kasi, lalabs, ang machine. Ang problema, wala ka talagang pera, friend. <laughs> May mga ganyan, di ba?
Huwag mo ipilit.
O yung di ba, bakit walang pera?
<laughs>
Walang pera na lumalabas. Itignan mo yung funds niya, lalabs. Eh, wala naman talaga laman.
Ah. Zero balance na.
<laughs> Insufficient funds.
Oo, kaya tumigil-tigil ka dyan.
<laughs> Oo nga.
Wala talaga i-withdraw.
Kaya nga, lalabs, galit na galit ka pa dun sa ano, sa mga taga-bangko. Eh, wala ka naman palang pera, te.
Oo.
<laughs>
Oo, wala ka naman pala inipon. O kaya naman nag-ipon ka, pero hindi naman sa bangkong to, sa ibang bangko.
Oo nga, lalabs, alam mo kung saan nag-ipon? Ah, sa piggy bank daw.
Ah.
<laughs>
<laughs> May sumisilip.
Sino?
Oh.
Ay! Ay, loko to! Sinasabi niya, mini bites ako! Halika dito, suntukin talaga kita!
Top number 1 na!
This is it! Top 1! Pasok naman, lalabs, sa ating top number. Eh, grabe kasi makaganon! Eh, akala mo kung nakakainis talaga eh! <laughs>
Top number 1! Kadalasang pinipilahan ng mga Pinoy, ito daw ang sakayan ng Jeep, FX, MRT at LRT.
Oh. Sakayan ng jeep, FX, MRT at LRT! Nako, lalabs, ha? Kaya kapag ikaw ay maarte, lalabs, huwag ka daw sumakay ng MRT.
Mhm.
Kung di ka sanay sa siksikan, lalabs, eh bumili ka ng sarili mong kotse!
Correct!
Oo, di ba?
Oo, ikaw na magtiis sa traffic.
Correct. Pero lalabs, may say si Lolo kapag wala kang pambili, ay huwag kang mag-inarte!
<laughs> Mm. Pero lalabs, sino ba naman kasi ang hindi magngingit-ngit?
Oh!
Kung sa napakahabang pila ay may sumisingit.
Oh!
At sino ba naman ang hindi magsusungit kung ang katabi mo ay may anghit?
Nakaw! Oh!
At mas nakakabad trip, lalabs, kung pangit na nga yung araw mo, nakikisabay pa yung pangit na katabi Mo!
Ano yan? Oh! <laughs> Eh, pagka ganyan siguro, lalabs, so, tumabi ka sa mga maayos ang itsura.
Oh. Oh.
Pero wag ka rin papasiguro, lalabs.
Bakit?
Hindi porket maayos ang itsura ng katabi mo ay mabait na tao.
Oh. Oh.
Kadalasan, lalabs, yan yung mga magnanakaw pa.
Oo, yan yung mga mandurukot.
<laughs> Kaya nga, di ba?
Ay, hindi namin nilalahat, ha?
Oh, hindi naman namin din nilalahat. Oh, inililinaw lang namin.
<laughs>
<laughs> Pero kasi karamihan, ganun na din eh. <laughs>
Oo nga. Kaya kung ganyan lang din, oo, mas mabuti pa, huwag na kayo mag-commute.
Oh. Tama ka dyan, Lala. Sabi nga nila, ang pagpila daw kasi, lalab, sa terminal, eh parang pagkain ng paborito mo yan, tinapay.
Ano?
Kailangan meron ka pasensya. <laughs> Ngayon kung wala ka pasensya, isa lang ang sasabihin ko sa mga nagre-reklamo sa pila!
Ano?
Ay, te! Lumipad ka! <laughs>
Galit ka ba?
Hindi, lalabs, nagpapaliwanag lang. Eh kasi, oh, haba-haba na nga ng pila.
Sinasabi ko sa'yo eh. Dapat kasi yung pasensya,
<laughs> Ano?
may kasamang kape. Para pag yung pasensya, sinawsaw sa kape, malambot.
Oh, at sa bagay, tama ka dyan. At least complete ang breakfast.
Correct. Para hindi nagiinit ang ulo ng mamamayang Pilipino.
<laughs> Naku, lalabs, kapag ikaw nagwala sa MRT, ayan yung gwardiya, kakasahan ka na.
Oh.
<laughs>
Ay, pag nagwala ka sa MRT, sisikat ka naman.
Ay, oo nga!
Sisikat ka sa CCTV.
Ah, akala ko sumikat. Sumikat siya malaya.
<laughs>
<laughs> Hindi, joke lang.
Yan nga mga kapamilya, mga nag-top na answer sa ating top 1, 2, 3 katanungan.
Ano-ano nga ba para sa inyo ang Top 1, 2, 3?
Kadalasang pinipilahan ng mga Pinoy!
Kadalasang pinipilahan ng mga Pinoy!
Noy!
9, 9.
Noy! Noy! Wala na, nakababa na.
Wala na, lalabs. Oo.
Good. Feeling blessed every morning.
Kulitan at harutan sa agahan.
Morning Pinas!